Ano eh. Kaya hindi ko ginalaw kanina. Ayan, lumabas yung totoo. Sabog. Ayan, oh. Nadudurog na. Ito, wasak to. Ayan, nagkakalamanan na. Kaya konting galaw rito. Pero ng cellphone ko, par, pakikita ko sa inyo. Sama ng paa niya, oh. Kinain. Para magkaroon kayo ng idea. Tulad niyan. Nandito, nandito na kayo sa pagkakataong ito. Panonoorin nyo lang yan eh. Yung fracture niya. Epa.
Okay, we're gonna talk about the anatomy of the ankle. We're gonna answer the question, what anatomy can you see on A P, mortise, and lateral view x-rays of the ankle, A P view on the right side? So here's an ankle on the right side.
Right yan, dali.
You put an x-ray, like to think of it.
Yan, left.
Then this space right between the two and this.
Oh.
And so there we have the major shin bone, which is our tibia shown, and it's always medial on the right ankle for an A P view.
Mm. Ito yung may basag sa'yo. Eh, yung tibia yung malaki. Ang naka-report sa'yo, ito yung maliit sa ilalim.
And the lateral one is the fibula, or fibulateral, I like to think of it.
Yung distal nito.
Then this space right between the two in that dark gray area is our interosseous membrane.
Yung distal niya, yung saklob. Ito. Dali.
You don't see it, but you have to impose your knowledge of that's where it's at. Then the, and you get an image that looks something like this.
Itong
And so there is our tibia, and there is the fibula.
fibula.
And then that bone right there, there's the talus.
Hindi kasi maganda yung pagka-x-ray sa inyo.
And then that bone right there, well, that's the calcaneus.
Yung calcaneus.
And that, my friends, is the anatomy of ankle x-rays in a nutshell.
Pero ito talaga, ang pinaka ano nito, yan ba, para hindi kayo maligaw, yun lang, titignan nyo lang yung x-ray kung saan kayo. Ito, ito ang sira niya. Kaya hindi mo may diin eh.
Oo, sugat talaga.
Hindi may tapak. Ayan, hindi niya may diin, masakit ka agad. Yung maliit na buto, walang suporta. May sugat yung maliit na buto. Ayan, lumabas na rin sa ano. There is a complete fracture involving the distal fibula. Means the distal, yung distal kasi ang tawag dun. Kasi distal proximal. Ang distal yung, yung saklob. Yung pinakaibabaw niya. Pinaka ano niya. Yun ang basag. Ngayon, ang gagawin nating adjustment dyan.
Para dumiin. Tapos round. Tapos konting paano. Hindi pwedeng bigla. Okay? Lalagyan natin ng bandage.
Oo.
Tapos mga ilang ano, siguro mga ilang linggo, day by day, palalakasin mo na yan.
Healing.
Palalakasin mo. Kasi umi ano no, wala na. Tuyo na, parang tuyo no. Kung pa, tingnan mo, oh, napakalaki oh.
Oo, muscle to.
Nag-muscle po kasi 'to.
Kasi yung
Kasi dito hindi ko po talaga mapakwan.
Hindi nyo maidiin, kaya wala ano.
hindi na nagagalaw yan eh.
Wala ito cellphone ko, eh, kasi
Walang exercise.
Kaya nga, ang gagawin mo ngayon dyan, ang gagawin mo dyan para magmasil.
lumubo po 'to ano, eh.
Ngayon, di mo maganon, di ba? Ganon mo nga, ganon mo. Kaya mong ganyan, masakit.
Oo, masakit po dito ko, mm.
Oh, masakit. Ngayon, pagka mamaya, pag na-adjust yan, mababawasan yan. Ang gagawin mo ngayon yan, uunti-unti mo ganon yan. Unti-unti mo.
Hindi mo practice para magka ano,
Oo. Kasi ito, kailangan paglamanin to. Tapos yung lalagyan mo ng weights yung dito mo. Lagyan mo ng weights kasi dito hindi masakit, di ba?
Mm.
Doon tayo magpupokus sa kung saan di masakit.
Ba't natu nakahiga po ako nilalagyan ko muna 'to, ginaganon ko.
Kahit yung medyo mas mabigat sa unan, ganyanin mo para magmasil yung dito mo.
Hmm, dati po oh, ito po master buto lang po 'to.
Para makahabol, natuyo. Buto na lang.
Oo, nagkalaman nung
Nagkasakit siya nung
Nilalagyan mo na ano, oh, yun, yun ang gagawin mo.
inaapak ko na. Hmm.
Kung saan ka malakas, kung saan walang pain, doon tayo magpo-focus.
Gawin ko na.
Kasi nagkaroon siya ng fracture. Alam, tapilok lang yan na fracture ka. Kasi pinilit mo. Pinilit mo na masakit na.
Pina nagtatrabaho po di may miya nang magobra nag nagwe-welding, nagsha-shop po kasi kami, eh.
Dinaro pa. Ah, nagwewe, nag, nag-shop kasi nun eh. Ng sapatos.
Sige, higa ka. Ayan o. Tapos dito may butas dito oh. Pero ang may damage talaga ito. Ito ang fibula. Ito ang fibula mo.
Mm, dun po masakit, master.
Mm. Sige. Yan. Oh. Tumunogs. Mm. Pwede mo.
yeah, isa mo boy.
Tiis lang. Ikaw isang, isang taon ka ng ganito eh. Magtiis ka na, di ba?
Mm.
Para magbago. Hindi muna natin ata. Ilulubog ko muna itong nandito kasi yun ang nakalutang ayon sa x-ray mo. Kaya kita pinauwi kanina, ay pinaano, pinilit ma x-ray para malaman natin. Tulad niyan, nangyari, makita natin may fracture.
Mas malinaw.
Mas malinaw, mas alam kong gagawin ko. Relax ka lang.
Kaya lalaban boy.
Hmm. Palaki mo yung ano mo na yan.
Tawagin mo si Roy. Tawagin mo si Roy.
Sige.
Siya, siya. Ay, si Roy na, si Roy na. Alam niya na yung pressing niya, eh. Ah, relax lang, ha. Isa pa, Roy. Last na. Yan. Last bandage. Oh, bandage.
Hmm. Dahil daw.
Parang napilayan ulit. Bago rin position, eh.
Bago na yan.
Eh kasi kung di mo babaguhin to, isang taon ka ng ganito. Lalo tong ano.
Lalo liliit. Liliit yan.
Kailangan talaga baguhin natin yung position. Ganun lang, ganun ang pakiramdam nun. Kahit dito yung mga normal na tapilok lang, sisingaw kasi yun eh. Pag na, eh, mawawala yung pagkaipit, sisingaw siya para kang natapilok ulit. Yun ang pakiramdam. Kaya makikita mo sa mga videos ko, the same yun.
Yung palagi niyang pina...
Sa'yo eh.
Yung parang pag inapak ko yung nag-aano sa buto ko, gano'n.
Nagbubunggo
Bubungguan ka agad.
Sakit. Sakit.
Pero ngayon wala na.
Pero ngayon wala na.
Mm.
Very good. Tapos palakasin mo to.
Leg weight, no?
Leg weight lang.
Yan.
Itong bike.
Pwede rin.
Mm.
Roy, last na, tissue. Tapos na tayo sa ilalim, dito na tayo sa mga metatarsals. Itong mga na-stuck. Mga na-stuck. Na-position ko na yun nandito. Hindi na tatama yung talos mo ron sa may fracture.
Yes.
Roy, wala kaming ano sa singit niya, Roy. Para hindi ma-compensate yung sa bandang itlog niya.
Yaman. Yaman.
Yaman na.
Yaman.
Ayan. Anyaman. Easy mo lang eh, wala. Andito ka na sa po, andito ka na sa pagkakataon to. Kung hindi ka, hindi ka mag, ah, ano, hindi mo titiisin habang buhay ka ng ganito.
Habang nakakasingaw siya, nagle-lessen yung pain.
Hmm.
Kanina masakit yung dito mo yun. O ngayon.
Mm. Mm.
Wala. Wala.
Wala na po.
Ayan, unti-unti nang makakasingaw yan. Ganun talaga. Ikaw, nanonood ka ng videos ko eh. Pag hinatak yun,
Pag nangigi
para magwawangwang yung paa mo. Pero ilang segundo,
Buhuka.
yung process. Kailangan mo uminom ka ng ano ito, yung mga vitamin sa buto. Kasi yung fracture, bata, bata ka pa naman eh.
Paano na rito?
Ang gagawin mo ngayon, mag-focus ka kung saan ka malakas, kung saan ka walang nasasaktan. Diba, nakahiga ka ng ganyan. Lagyan mo ng weight siya, no? Unti-unti mo. Yan. Okay? Para magkaroon ng muscle-muscle yung ano. Makahabol, oh. Grabe, kalahati na lang, oh.
Nipis.
Nipis. Okay, dun ka magpo-focus kung saan walang pain para yung mga muscle. Tapos mag-take ka ng vitamins sa mga buto para yung fracture mag-heal at matabunan niya na yung ano.
Okay naman yan, ano, master, basain.
Wag, wag muna.
Pag naliligo, balutin.
Bu- bukas na. O kaya sa sunod na araw ka naman eh, maligo. Hindi ka naman mamamatay.
Ay, sanay na. Sanay naman ito, di maligo.
Hindi ka naman mamamatay sa hindi pagligo eh. Eh yung ikapapasma ng pa... Kumbaga, sa atin kasi, sa ating mga ano, may word na pasma.
Pasma, oo.
Pero sa medical term, wala.
Wala.
Tendonitis.
Hmm.
Magiging tendonitis. O, di iwasan mo yung tendonitis. Tapak mo nga.
Pwede si Donald.
Pak mo yan, boy.
Pumunta sa akin.
Nabawasan po.
Oo, nabawasan.
Mm.
Kaya, kung saan ka medyo malakas, doon ka muna magpwersa. Pag nahabol na yung, pag nahabol na yung muscle mo niyan, ha?
Ganyan, yan. Kanina po nakaganyan po yan eh.
Ganyan po yan. Ganyan ang
Ganyan
Gago.
Okay, nailalapat mo na.
lang po yan.
Nalapat mo
Hindi.
Mm, ganyan na
na?
Masakit.
lang po.
Siyempre hindi.
Huwag mo muna pilitin yan, ano muna.
Oo, kasi yung fracture. Sige nga, isinilas ka nga, idol.
Chinelas ka.
Sige nga, hindi, hindi mo na konti. Sige nga, oh. Lakad ka nga konti, hindi mo na. Yan.
Yan, ganyan mo, yan.
Oo, oh, bakit ka?
Nabawasan na.
Mm.
Tsaka medyo lumalim yung ano mo.
Oo.
Medyo naialalatag mo.
Kanina ganun, ganun po yan eh.
Nalalapat na ng konti.
Kanina, ganun lang.
Mm.
O ngayon, ayan, oh, pwede mo na yung ganun, oh.
Nalalapat na niya.
Tapos, idol, ang gagawin mo, di ba nakaganito ka? Sabi mo, di ba nakaganito ka, nakaupo kang ganito. Ganun mo yung paa mo, oh. Huwag ka matakot, i-round mo ng ganun, i-round mo ng ganun para makawala yung mga umiipit nun. Kasi nagkaroon na na siya ng maraming shadow. Alam mo yung mga shadow na yun? Yun yung mga, ibig sabihin nun, kumapal na yung mga lamad-lamad.
Yung mga lamad na ano.
Nakulong
Saan yung x-ray mo?
Eh.
Para sa pamilya
Ito. Tignan mo yung pinakita ko sa inyo yung x-ray. Walang ganito. Ganito yung pwersahin. Yan. Hmm.
Tumutunog, tumutunog ngayon. Dati wala.
Ngayon, tumutunog.
Mm.
Ibig sabihin, naglalaro na siya.
Mm. Da-
Ganun na, pwersa-pwersahin mo na ganyan. Huwag mo lang muna ano. Kumbaga, huwag mo muna yung ganun. May, may sugat eh.
Maganda to, mabigat na to.
Kumbaga, may sugat yung buto mo. Yan, tumutunog na.
Tibay.
Ayan mo.
Mm. Yeah.
Nawala yung pain. Oh, ayos na yan. Tapos mag...
Nawala yung dito, yung dito yung masakit kanina.
Wala na.
O ngayon, wala na.
Mm, yung dito nawala yun. Siyempre nagka yung may ano to, master, no? Yung may sugo, yung may ano.
Hmm, unti-unti na nawawala yung pain. Oh. Eh, mahalaga. Nagbago. Di kung ano, sa mga ilang buwan, sa siguro mga after January, February, mag-report ka sa akin, balik ka rito sa akin.
Food.
Mm.
Titignan natin kung ano pa may improve.
Sige.
Okay? At least, nalaman natin kung ano yung kondisyon ng paa mo. Kasi kung kanina, binaltak ko kagad yan na walang ano, basag yung ano mo, naku, baka ma-double fracture ka pa.
Sa susunod pumunta na gagawin.
Kanina, oh, di, hindi muna natin hinatak. Diniin ko muna yung dapat idiin. Okay?
Mm.
Tag-awad, oh. Pag ano ka muna, saklay ka muna kasi may damage yung buto mo.
Video mo.
So, ayan, para hindi ma-double damage.
Video mo gamit cellphone ko.
Mm.
Okay? Thank you.
Ating pong extra tayo.
Ay, ito.
Pang-release ko.
Thank you po.
Okay.